What is up mga kagulong? Another vlog na naman, another video. Update lang tayo mga kagulong ng ating mga unit na meron tayo dito sa ating branch. Uunahin natin dito yung nandito sa harap. Start tayo dito sa Honda Winner X natin na standard. Yan. So, naka-Nissin front brake. Yan. Ito yung standard na Winner X natin. Down payment niya 7.8. Honda Winner X Premium. Yan, meron tayo ditong kulay red. Yun, oh, napakaganda ng shock niya. And then ito yung available natin na Honda Click standard kulay red. Yan. So sa mga gustong mag-avail ng ating unit, so PM lang kayo sa aking Facebook page or yung sa aking personal account. So meron din tayo dito Honda Beat standard na kulay gray. Yan, napakalupit na. Ito yung pinakamatipid na Honda. Honda Beat 110. Yan. Ito yung version 3. Wala na siyang idling ngayon. Meron din tayo dito Suzuki Raider FI 150. Yan. Naka pa na rin yung mags niya. May kulay na rin. Yan. Sa mga mahilig mag racing racing dyan. Yan. Pwedeng pwede ito yung Suzuki Raider. Meron din tayo dito Mio i 125 TMX Alpha na 125. Meron din tayo ditong PCX CBS 160 na kulay white. Ayan. So ito yung isang Honda Beat na kulay gray natin. So meron tayo ditong Sniper 150. Ayan. So napakalupit. Naka pa na rin yung mags niya, may kulay na rin. So down payment niya is, meron din tayo ditong Honda Click 160. Sa mga naghahanap at gusto mag-upgrade ng Honda Click, mas bagay ito sa inyo yung Honda Click 160 Mio i 125, parehas ng kulay black natin. So sa mga naghahanap ng pan-tricycle, yan, meron tayo ditong Barako 2. Manual to siya, wala to siyang push button. Yan. So kick starter lang siya. Yan, nandun yung pa natin. So at dito naman, nandito yung Honda Click natin na 125 special edition. So ang pinagkaiba lang nito, may kulay na kasi yung mags niya. Ito yung special edition ng Honda Click. Naka pa na rin yung grab bar. Ito yung bagong dating. Hindi pa natin nalinisan kasi kadarating lang. Meron din tayo ditong PCX 160. Sa mga gusto ma-apply ng brand new motorcycle, so PM mo lang ako. I-assist kita. Visit nyo na rin yung any branch ni Ropali na malapit sa inyong lugar. So ride safe mga kagulong.